Magsisimula dahil tayo ay, kayo yung second generation ng mga youth at ito naman yung magiging uh, parang assistant ko na kabady-body sa mga parent. Ayan. Siya yung magiging taga-pag-aya, taga, uh, taga, taga-encourage, ayun. Maganda nga sa isang grupo ay meron taga-prayer.
Ako po.
Ayan. Pwede kang intercessor. Eh, bitawan mo yun. Intercessor ka kasi pinakamahalaga sa sa isang gawain yung meron nagpe-pray.
Gawalis ko.
Ang gagawin mo lang sa gabi, Lord, ipag, ipag-pray niyo po ang aming gawain tuwing Saturday, tuwing Sunday. Kayo po ang magdagdag ng maraming uh, kaluluwa at maraming uh, makakilala pa sa North Highland Compound o sa Malolos Buntan. Alam mo, ang inter oy, makinig, ang intercessor, ang ang nagpe-pray ay lalong binibless ni Lord. Kasi yun yung ang Diyos nakikipag-usap sa iyo. Ang Diyos ay uh, yung relasyon nyo uh, malapit. Kaya naghahanap din ako ng mga kabataan na pwedeng maging taga-prayer. Yun. Dito nakikita ko kay ate, siya yung may gift na pag-aaya. Kasi ano siya, ahente siya. May mga kakilala siya. So yung mga kaedad niya o yung mga kabataan, pwede mo rin yayain. O Johan, ikaw, ano ang magiging role mo? Kung sakaling ikaw ay binata na namin, hindi ka pamilya na namin kayo, hindi ibang tao turing namin sa inyo.
Nanay.
Yan ang pakatandaan nyo. Si Ate Maribel, hindi na ibang tao turing ko yan. Eka nga, ganun kasi yung may Kristo.
Oo mo na nga, nanay.
Hindi, hindi dapat natin tingnan yung kalagayan ng tao sa buhay, kay mayaman siya, kay mahirap, ang pag-ibig pantay-pantay.
Ate, kaya na, kaya Ikaw naman, boy.
At walang paborito, lahat paborito. Para sa magulang niya yan, kailangan wala kang paborito. Sa mga member mo, wala ka dapat paborito. Dapat lahat paborito mo. Bakit? Eh, pinili sila ni Lord. Ibig sabihin, lahat sila pantay-pantay sa harapan ng ating Panginoong Hesus. Kaya ganon. Kaya ikaw, Johan, ang isa, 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 pagpe-pray mo si Johan na magbago, na maging matured ba? Kasi sabi mo, rapper ka o sa music ka gagamitin. Kasi mahusay ka dun eh, gift mo yun. Balang araw, sisikat ka. Na, na magra-rap ka. Ayaw mo ba nun, sisikat ka? Ha?
Putol.
Sisikat ka. O sige, may topic tayo ngayon. Ayan, tayo mag-umpisa na. Topic natin ngayon, it's about, nako, tatanungin ko kayo ha. It's about the Great Commission.
Uy, the great Kawi.
Ano ba yung Great Commission natin para kay Lord?
Ay. Yung
Great Commission natin, yung para kay Lord, yung ano ba yung mithiin natin, bakit tayo narito? Ano yung ano?
para
Ano, sige.
para matuto
Tama. Unang-una, kailangan matutunan natin gospel, the word of God. Kaya tayo andito kasi hindi natin malalaman kung ano yung mission ni Lord sa buhay mo at buhay ko. Tulad niyan, ang goal to, uh, to preach the gospel, tama. Kailangan, ang goal natin, tulad ni Ate Maribel, siya ay nagtitinda at nagbabahay-bahay, pwede niyang isingit yung word of God. Alam nila kung saan sila namin dadalhin. Hindi nila alam, ang dinadala lang namin sa inyo ay pag-ibig. Di ba? Na hindi nila alam, ang born again Christian ay hindi relihiyon. Ano yung born? Ipinanganak. Ano yung again?
Ang araw oo. No.
Bakit kailangan ipanganak ka muli? Dahil kay Kristo. Ano yung kay Kristo? Spirit. Ipinanganak ka dahil sa Espiritu ni Kristo. Dating tayo, dating tayo ay patay sa harapan ng Diyos dahil sa kasalanan, di ba?
Ang ginawa ko,
Dahil kay Eva at kay Adan. So, yung ating sarili ay kahiya-hiya sa harapan ng Panginoon dahil tayo ay makasalanan. So, ano sabi niya kay Nicodo- Nicodemo nung raise yun? You must be born again dahil you cannot see the kingdom of God. Nakalagay naman yan sa John three sixteen, for God so loved the Lord, na kailangan tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus dahil siya lang talaga ang may karapat dapat sa iyo at sa akin. So, kailangan mag-spirit lead sa'yo, ha? Alam nyo na, kung, oh, sabihin, oh, born again ka ba? Hindi relihiyon po yun. Yun ay pinanganak muli ang aking espiritu. Pwede niyong ipaliwanag na hindi sekta. Wala tayong sekta. Ito ay it's about Christ Center. Wala naman tayo ibang tinataas, di ba? Hindi naman ang tinataas ay si Pastor Rolly o ako, di ba? Ang tinataas natin ay sino ba yung Diyos na nananahan sa puso mo. Di ba? Ano ba yung iglesia sa pagkakilala nyo? Templo ba yon? Hindi. Ang iglesia ay ikaw. Ikaw ay templo ng Diyos. Kaya akala nila ang iglesia ay literal. Kaya merong iglesia na itatayo ko ang bato, sinasabi nila, na kapag nasa church ka na yon, ligtas ka na raw. Pero kita mo naman yung mga gawa nila, di ba? Paglabas nila, naninigarilyo, nagmumura, nagsusugal. Kasi ang alam nila, ang kaligtasan ay yung church lang. Pero yung pagbabago, wala. It means, ang iglesia, ikaw. Ako, iglesia. Ang iglesia, si Kristo nasa iyo. Saan nananahan si Kristo?
Sa puso.
Sa puso. Sino yung pinanahan? Ikaw yung templo. Ikaw yung templo ni Lord sa puso mo. Kaya pag nakita nila ikaw, wow, dati nagmumura yan.
Wow, ang ganda naman ni Angel.
Sabi ganon, dati nagmumura yan.
Dati pangit yan.
Di ba? Halimbawa, ikaw nagbago, kahit isang mura, walang umaano sa bibig mo. Wow, laki ng pinagbago ng anak ko. Laki ng pinagbago ng kaibigan ko. Hindi na siya nagpuputo seko.
Di na pangit, pogi na.
Hindi na siya nagmumura ng mga puto seko. Panay Christian na yung lumalabas sa bibig niya. O sino yung nakita sa kanya?
Pogi na, di na pangit.
Ang demonyo ba o si Kristo?
Si
Ayun. Kaya kapag nagmumura ka, sino yung karakter mo?
Kristo.
Hindi, pag nagmumura,
Hindi, si Devil.
Si Demonyo.
na, nagmumura ng puto seko.
Si Demonyo.
O, so, gusto mo ba maging image yun?
Hindi na daw po.
O, from now on, i-accept mo na ma- ang espiritu mo ay ma-filled ng Spirit of God. Not the demons, di ba? Kasi akala ng mga bata, yung pagmumura, it's natural o normal.
O okay lang.
Okay lang. Kasi meron mga magulang yung hindi pa nakakakilala. Maniwala kayo, may mga magulang na nagsa-, nag-uumpisa pa lang nagsalita yung baby niya. Tuturuan niya na magmura, di ba? Tuwan-tuwa sila pag sanay na magmura yung anak. May mga magulang na ganyan.
Ganto, ganto. Nagmura ka, patay ka na doon sa sapakin kita.
Kasi bukang bibig nila yon. Akala nila talento yung pagmumura. Kaya ngayon, yung bahay, panay murahan ang pinagagagawa. Anong klaseng bahay yon? Meron doon, yung nagmumurahan.
Bahay ng mura.
Oh.
Bahay ng
Bahay ng demonyo.
O kaya nga, ano nakatira? Impacta, impactito, di ba?
Walang impacta, anino kabayo.
Demonyito, yung nakatira. Kaya pag panay yun ang nasa is, na, ang espiritu ng bahay, sa tingin niyo mananahan si Kristo ron?
Demonyong house.
Hindi po.
Kaya nga, tapos kung yun ay lagi nagmumurahan, nag-aaway-away, nagsasakitan, tuwang-tuwa ang
Pamilyang pamamurahin.
Ganon, ganon din po yung
devil doon. Kaya kailangan matutunan natin ano yung great mission mo, bakit ka nakakilala?
dahil sa
Para baguhin ka, baguhin ka, baguhin ka, baguhin ka. Di ba? Tama ka. Kailangan mabago. Meron na ba kayong memory verse na kailangan lagi nasa puso nyo? Ayan, ikaw alam mo, di ba? John three sixteen. O ikaw, ano alam mo? Memory verse.
Ano po, meron pa.
Ha?
Meron pa po.
O, meron pa. Ngayon, kailangan bawat ano natin, meron.
John seventeen, two thousand eleven daw po.
Kasi ako, ma-, mga mahihiksi lang di alam ko. Eto, pwede nyo, uh, i-memory verse ito, itong ano, yung para at least may panglaban kayo.
Meron po akong alam, dalawa. Sa ano,
Ano?
Hindi mo lang kabasado, chicks lang nakabasado mo.
thirty-seven verse eighteen to nineteen.
O, yun. O.
Chicks lang kabasado mo.
Damo, ay tama, kasi prayer warrior ka, kailangan mo ng memory verse. Kapag nananalangin tayo, may armas ka. Yung verse na yon, yun ang magiging armas mo sa pananalangin.
Chicks lang daw po kabasado niya.
O, iyan nyo yung, ano, yung John fourteen twenty-six.
Mukha ni Ferrari, hindi kabasado mo.
Eto, kabisaduhin nyo, tatanungin ko sa susunod. John fourteen twenty-six. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father,
twenty-one to seven.
Of God.
comes to the Father except through me. Ibig sabihin, walang ibang way kundi si Jesus Christ.
Yung kailan porsyento?
O, sabay-sabay nga tayo, o. John fourteen twenty-six.
John fourteen twenty-six.
John, John fourteen, two thousand eleven.
fourteen, fourteen twenty-six. O, yung tenga mo, John fourteen twenty-six.
John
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 fourteen twenty-six.
fourteen, two thousand twenty-six.
fourteen twenty-six.
Ay, John fourteen, fifty-six
John fourteen
John, oo.
ba?
Verse fourteen twenty-six.
verse
Jesus answered, I am the way, I am the way,
Christ.
I am the way, the truth, and the life.
the truth, and the life. No one comes
No one comes to the Father
to the Father except through me.
except through me.
Pag sinabi, sino yung on-, only way na para maka, makarating ka sa langit? Jesus Christ lang. Lahat tayo tinataas natin ay si Jesus Christ lang. At siya rin yung babalik sa tamang panahon. Kaya tandaan niyo yan. Wala nang ibang way. Kaya hindi kayo maliligaw kung saan kayo padaanin man. Bakit? Eh, siya nga yung way eh. Kaya dito, ang tinuturo namin kung sino yung tamang daan, sino yung tamang, ah, panalingan. Kasi meron tayong, ano, ang ginagawa ng iba kasi nananalangin talaga kung saan-saan, di ba? Pero si Jesus Christ lang, pag may problema ka, only Jesus Christ, pray ka. Yun lang. Si Johan, si Justine, si Francesca, tsaka si, ano, si Mami.
Ako dito.
Ayan. Marami rito yun, kaya lang iba umabsent. Ayan. Naka-video tayo. O, naka, hindi, ano yan, ah, video. Ayan, welcome sa iyo. Ayan.
Ipapasa yan si Sisi.
Ayan, bali, ako yung mahawak ngayon ng Bible study rito. I-welcome naman natin si Bobby. Ayan. Ayan. Ayun, ang, ang topic namin is about, uh, mission of God. Ayan. Tayo, lahat tayo, oh, Johan, lahat tayo ay may mga mission sa buhay. Johan, ikaw, ma-, alam ko gagamitin ka ni Lord excellent. Bakit kailangan natin si Jesus Christ? Kasi para tayo lalong lumalim. Para tayo lalong, ah, kasi unang-una, kapag may relasyon ka kay Lord, lahat ng hingin mo, pwede mong ihingi sa Kanya. Di ba, Abi?
Pera.
Lahat ng gusto mong, ah, hingin, ibibigay niya.
Cellphone.
Dahil siya yung nag-create sa'yo eh. Siya yung naglikha sa akin at sa'yo. Paano niyo mapagtatagumpayan ang gawa ng demonyo sa mga buhay niyo? Di ba? Kaya nga, kailangan meron tayong armas. Lord, sinabi mo, ikaw ang daan. Kaya hindi ako maliligaw. Lahat ng nandadaan ako, ililigtas mo ko. Lahat ng pupuntahan ko, ililigtas mo ko. Yun, kasi meron kang way na alam mo na sinabi ng Diyos yun. O, hindi ka maano ng anumang gapi ng kaaway. Ayayain natin manalangin si Francesca dahil ikaw ay, ah, prayer warrior natin yan. Ah, yan ang assignment mo, ha? Ipagpe-pray mo tuwing umaga at gabi ang gawain natin dito na mas marami pang dalhin si God, si Lord na mga kaluluwa na makakakilala. Yan ang ano mo, isa ka sa prayer natin. Intercessor ka ng church na to. Ayan. Teka na. Mama.
Lord, thank you po sa wisdom na binibigay niyo po sa amin araw-araw at thank you din po at nakarating po kami ng maayos at lagi niyo po kami binibigyan ng bless para sa lahat.
Yes. Yes. Yes, Lord.
In Jesus name, amen.
Ayan. Sa susunod, pag inanoint ka ni Lord, dadami pa yan. Gagaya ko lang yung pansit.